So, ito nga guys, ano, ako lang pong tumusok dito. Tapos ito nga oh, may ano, may hilo pa. Tsaka ko na yan tatanggalin kapag ano, kapag magaling na siya. Anyway, you're not supposed to ano, move this around. Dapat kailangan ano, dapat ano, magaling na siya bago mo siya i-move para hindi siya mai-irritate at mas, mas lalo pang tatagal, ano, mas lalo pang matatagalan yung paggaling niya. Kaya nga ito nga oh, may bruise pa siya. Ayan. Ano, tinuhog ko lang ganon. Salamin ako. Tapos, uh, yung um, uh, needle na ginamit ko, uh, pantahi ko lang siya. Tapos, tinanong ko lang siya, hinawakan sa, uh, tapos yung <laughs> needle na masyadong maliit, natusok pa yung ano. Uh, ito po, ito po yung unang ginawan, tinusok ko ito. Uh, December second, uh, ano, uh, second Sunday ng December. Tapos ito, um, December twenty, ah, December twenty-six ko po yan, tinuhog yung sa taas. So, hindi pa nga ito magaling. Tinuhugan ko na ulit sa taas para malapit siya. Pero, uh, kanina lang dumating yung ano, uh, binili kong uh, pantuhog sa Amazon. Kaya ito na nga, pagaling na yung tinuhog ko ng December five. At ito na siya. Nag, may ano na siya. Parang, yung, um, yung uh, sa cartilage is uh, nagda-dried out na siya. Dahil uh, hindi na siya masyadong masakit kung na ano, kung na move ko siya. So, uh, successful siya. Yung pantahi ko na ano, needle ginamit ko, uh, ano, uh, inapuyan ko siya sa, inapuyan ko lang siya sa candle or sa lighter. Tapos, uh, binuhusan, tapos binuhusan ng alcohol at uh, tinuhog ko na yung ano. Ito din kasi ako din nagtuhog nito dahil <laughs> nasa probinsya po kami nakatira dito. Malayo po ano, malayo po ang city at uh, kailangan ko pong Kailangan ko pong pumunta ng city at hindi po ako nagda-drive sa city. Yung asawa ko lang po nagda-drive sa city. Kailangan ko pang magpa-appointment. So ano, na naboryong ako. Hindi ko alam kung kailan ako makakapag-appointment sa city. So ako, ako na yung gumawa. Kaya yan, successful naman siya. Pagaling na siya. Tapos, uh, tutuhugan ko rin yung isa kung uh, ano, tenga dito sa susunod kapag magaling na to. So, yun lang. Sariling sikap.